What's up mga kalahi? Ngayon naman, magmalunggay tayo na may gata. At syempre, ang sahog mo, sili. Tapos lagyan mo pa ng chili garlic on top para mas suwabe. Haluin mo na ng konti para maghalo. Halo na sila lahat, ewan ko pa. Pero napakasarap talaga na ito, no? Ngayon, para sa unang subo natin, no? Ito na. Ah, ang sakit. Pero <laughs> iba talaga ang meron na pag meron kang chili garlic, tas maanghang pa yung pagkain mo. Suwabe talaga. Lalo kang gaganahan. Ewan ko. Pero ito ang malunggay kasi mayaman to sa lahat, no? Pero madalas nung kainin ng mga walang-wala talaga. Kasi pipitasin mo lang. Tapos magpipiga ka na lang ulit. May ulam ka na. Diba? Pampalaos lang to. Pero sagana sa nutrients at minerals. Kaya ito, papak na lang ako. Ayoko na magkanin. Nakakasawa na eh. Mas masarap ang ginataang malunggay. Kaya syempre, uubusin natin lahat yan. Bawal magtira eh. Dahil sa dami ng tao nagugutom, ito lang ang paraan para sila ay mabusog. Kaya, yun lamang. Salamat sa inyong lahat. Paalam!